Pag ito inihaw mo. Yo! <laughs> Baby, baby, oh. Justin Bieber ang puta. Pag napasok natin yan, makikidnap na natin ang mahal na prinsesa. San, sananananan, san, sanananan, jari, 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 paban. <laughs> Kumusta mga kuys? Isang uh, malamig, basa at maulang araw sa inyong lahat. So yung magdamag na nag-uulan. Medyo ngayon lang humina kaya naisipan nating lumabas dahil nagkaroon tayo ng window opportunity para bumiwas. Alright? Yun mga kuys, samahan nyo akong pagpagi ng mga negativity, ang mga toxin sa ating katawan sa pamamagitan ng fishing. Alright, let's go! Mga kuys, may nakita akong tagong spot. Ayun, isang maliit na daang tao lang. Tapos sa loob, meron akong nakitang tubig. Ayan, ang kipot ng daan pero ingat lang baka madulas. Ayan oh. Uy! Ba't tinatago niyo yung ganitong kagandang spot? Ah! Ayan oh, ang tahimik mga kuys. Nakakahiyang mag-ingay. <laughs> Ayan. So from the main road, nakakita ko ng maliit na daan. Ito yon. Parang lagoon. Tapos may mga ganito. Yan, pag nakakita kayo ng mga ganyan, yan, mga letter Y, isa yung palatandaan na may mag-fishing dito kasi dyan nila nilalagay yung rod nila pag nagbe-bait and wait sila. Pero tayo magka-casting tayo ngayon. Try natin kung may mahuhuli tayong kakagat sa mga lures. Mga kuys, positive yung spot. Kaso ang mga nakikita ko halos puro mga karpa, mga grass carp. Mga kuys, nag-rig ako ng bulate do sa drop shot. Tapos try natin mag-bait and wait. Ang dami kasing karpa eh. Nakakatuksong mag-bait and wait ba. Mga kuys, lumipat tayo ng spot. Hindi natin mapakagat yung karpa dun eh. Bali nagstay tayo ng dalawang oras dun pero wala. Kahit paramdam wala. Kaya ikot na lang ulit tayo. Hanap tayo ng ibang magandang spot kung saan may kakagat ba. Tara, let's go!
Ang laki oh. <laughs> Ang laki ng mga pato kuys. Oh. Parang ano eh. Parang dinosaur eh. Pag ito inihaw mo. Oh. Tamang hinala naman tong mga to. Hindi naman sila aanuhin eh. Yo, what up? Nagtatakbuhan talaga sila eh. Oh. Ah, tatlong bibe, ano, family sila oh. Yo. Hindi sila natatakot, aanuhin ko ba kayo? Tamang hinala ka boy. Mga kuys, may papakita ako sa inyo. May idea ba kayo kung ano ang pumutol nitong mga ito? Ito, mas makita dito. Ayan oh. Diba? Ang talim ng pagkakaputol eh. Parang kinatam. Parang inukit. Hanggang sa maputol na. Ayan yung mga lumang pinagputulan. Ayan, meron din dito. Tapos ito, tinatry na. Pero hindi pa tinuloy. Ang may kagagawan niyan mga koys, mga beaver. Beaver, yung malalaking daga na marunong lumangoy. Ewan ko anong trip nila, ba't nila pinuputol yan? Pero sila may kagagawan yan. Bali sila yung gumagawa ng dam, hinaharangan nila yung mga natural na agos ng tubig. Doon sila tumitira. Ewan ko lang kung ba't nila ginagawa yan. Pero yun yung behavior nila. Baby, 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 oh. Justin Bieber ang puta. Mga kuys, may nakita tayo ditong isang wildlife marker. Hinihingal pa ako sa bike. Grabe yan. So ito, The Narwhal Van Winton. Alam niyo yung narwhal? Ito yun, no? Yung parang balyena na may may ano, may sungay na, may single na sungay. Yan yung kanyang skeletal system. So, basahin natin ang history. Noong daw April twenty-seven, two thousand sixteen, yun, hanggang doon lang naintindihan ko. <laughs> Bali, assume natin na April twenty-seven, two thousand sixteen, may napadpad dito sa katubigan nila na isang narwhal. Ayan, oh, mga pictures. Ayan, kasamaang palad, siya ay namatay. Tapos ginawa nila tong landmark na to, yung pinaka-building na kinalalagyan natin ngayon bilang uh, reminders na minsan ay may napadpad ditong ganyang creature.
Tapos meron pa dito mga koys. Oh. Minsan-minsan din meron makikita ang mga sea lion, mga seal. Yan. Diba? Kasi ito tubig na to. Papunta ka doon sa labas niyan, dagat na yan eh. Magkakonekta yan. Kaya hindi malabong pag nag-high tide, may napapadpad dito na mga, mga sea creature. Ito, meron na naman ditong panibagong. Yan. Hindi ko na gaano maintindihan pero parang history to ng kanilang mga fishing uh, village nung araw. Ang dami palang napadpad dito dati. Ayun, mga dolphin. Ayan. Tapos yan, problema din nila yung mga tinatamaan ng mga propeller ng bangka. Ayan, kawawa naman siya. Oh. Na-try natin umakyat mga koys. Ayan, ito yung rooftop. Ayan oh. Uy, may ano dito, may three D map ng buong city nila. Siguro nung araw pa to kasi parang castle style pa eh. Diba? Sasabihin ng mga mananakop. Dito tayo manggagaling mula sa karagatan. Papasukin natin ang bandang likurang bahagi ng kanilang kaharian. Ayan o. Pag napasok natin yan, makikidnap na natin ang mahal na prinsesa. <laughs> Umiral na naman, Jordan. Sa lawak ng tubig na yan, pambihira, wala tayong mahuli ba? Parang biglang nagbago yung vibes ng paligid. Parang ang lungkot-lungkot. Parang yung feeling na elementary days mo, tapos pauwi ka galing school. Isang hapon nun. Kakatapos lang umulan. Tapos natatakot ka kasi pinapatawag ng teacher mo yung nanay mo kasi may ginawa kang kalokohan. Ganun yung feeling. Parang sarap kumanta ng ano. So what's the point in all of this when you will never change? Kalungkot-lungkot ng paligid mga koys. Te, pabalik na tayo sa ating mothership ngayon. Magbe-bait and wait na lang muna tayo kasi wala tayong nahuli na naman sa casting. Bait and wait pa rin. Yan yung ating anti-zero technique. Pinagbabawal na technique. Ito na mga kuys. May humabol pa. Kung kailan talaga pasukan na tsaka may kaagat ba. Ano kaya to? Yun, lumutang na. May kumagat sa minnow natin eh.
Uy! Sander mga kuys. Ayan oh. Huwag kang papalag. Ah! Uy, mashoot ka na, mashoot ka na. Yo! <laughs> Fish on mga kuys. Mga kaway-kaway pa. Ayan oh. Gamit lang natin minnow. May dalawang treble. Ang ganda sa treble eh. Sure ball ba? <laughs> Ay, tanggal. Tanggalin muna natin. five five. Halos kaparehas lang nung sukat nung nakaraan, no? five five din yata yun eh. Pagkakaalala ko. Ayan, no? Yan ang ating uh, first catch sa session na to mga kuys. <laughs> Ang ganda. So, kikip natin to. Siguro ang bigat niya nasa isang kilo din mahigit. You know, kikip natin. Tapos try pa natin mag-cast baka may umabol pa ulit. Alright, let's go! Sumama na naman yung panahon. Ayan o, paparating na yung malakas na ulan mga koys. Akala ko tuloy-tuloy nang gaganda eh, pero ayan o, umulap na naman eh. At alam nyo ba na ang mga fishing rod natin ay isang magandang conductor ng kuryente? May mga case na ng mga nangingisda o namimingwit na tinamaan ng kidlat. So siguro, let's call it a day dahil uh, hindi maganda ang uh, nakikita ko ngayon. So alright mga kuys, salamat muli sa pagtambay at pagsuporta sa ating channel. Sasabihan niyo na ba yung mga tropa nyo? Okay? Ay, lakas ng kidlat. <laughs> So yun, papasok na ako. Ah! Thank you mga kuys. Kita-kita na lang ulit sa susunod nating mga fishing adventures. Alright, bye-bye! Mga kuys, alam nyo ba ang ibig sabihin ng invasive species? Ito ang mga uri ng halaman o hayop na kumalat sa isang lugar na hindi nila natural na tirahan. At dahil nga hindi sila taga roon, wala ang kanilang natural predator na kumukontrol sa kanilang pagdami, na may masamang epekto dahil kinakain nila o kaya naman ay nagiging kaagaw nila sa pagkain at tirahan ang mga local species sa isang lugar. Sa kasalukuyan, nakakabahala ang dami ng bilang nito sa Pilipinas. Kabilang na dito ang knife fish na nagsimulang manakop noong two thousand eleven sa Laguna Lake, dalawang taon makalipas ang bagyong Ondoy. At ang agresibong toman o giant snakehead na kayang dominahin ang halos lahat ng uri ng isdang tabang sa Pilipinas. Ang mga isdang ito ay parehas na galing sa exotic pet trade, na aksidente o sadyang pinakawalan sa ating mga katubigan. Mga kuys, matuto tayong maging responsable at alagaan ang mga anyong tubig upang mapanatili natin ang balanse at ganda ni Inang Kalikasan.